Yung candy. Yung tayo ng candy.
Hmm?
Candy.
Hindi doon.
Tingin ka ng kanya. Tingin ka ng ice cream. Pangit kan? Yung tig ten shekel lang. <laughs> Yung nakita natin doon.
Wala eh.
Magnum. Ice cream. Ito may mga presyo.
Oh, ito.
Nandun, mahal.
Magkano to?
Nandoon.
Yung go.
Mahal yan. Nandun yung kwan. Ice cream nandun sa unahan.
Ito.
Ala, sabi ko nga nandun sa unahan eh. Ang mga utensil. Tapos ito, mga frozen vegetable, mga frozen food, mga naknik. Yan, mga salad. Ito, mga wine. Din tayo. Ito, mga yogurt. Mga milk, gatas. Ito man yung kanilang mga betsin. Egg pala. Hmm, ako magtutulak. Okay, may candy.
Doon, sa may gano'n.
Yung dalawa, oh. Yan, si Madam. Nandyan yung ice cream. Yan, oh.
Ayun, meron na.
Hmm. Yan, oh. Bakit? Di na malaki.
Saan?
Hmm.
Wala namang man ano, chocolate.
Hmm. Banana to, banana. Dito yung mga gamit sa panlaba. Mga shampoo.
Dito yung mga, ito yung mga sauce. At just ang Tabasco, oh, mahal nito. Mm, anghang nito. Ito, Amazon, masarap to. Yung Red Hot. Bumili ako nito, masarap yan eh. Maanghang lang. Yung mga bigas. Ito yung bigas dito, oh. Isang kilo, ten shekel. Kakalaga ng one hundred fifty yung isang kilo. Ang pinakamura itong kwan, Thai rice. Yung seven shekel, nagkakalaga ng eighty. Ano yung chocolate?
Doon din doon sa kabila.
Yung sale?
Doon sa isa.
Dito? Yung, yung tigti ten shekel. Ito mga chocolate. Ito, ito Pepe. Bibili tayo na?
Uy, bila mo.
Lima? ten shekel.
O, di ko mo ka.
Lima? No.
Hmm.
Oh. Baka na. Hmm. Lima daw. Are pa isa. Oh.
Two shekel ba to? twenty-three?
Ayan o, ten shekel yan o. Ayan o. Nasaan yung kwan? Itong milk cream. Ito yon?
Caramel, milky, oh.
Oo. Hmm. Ilan na yan?
Apat.
Hmm. Ito pa isa. Oh, yan. Tama na yan. Para masarado ko yung kahon.
ברומניה.
Tapos, tama. Tayo, hindi tayo bibiling tubig.
Wala ka.
Kukuha ng tubig. Ang gulo ng video namin, oh.
Tubig mo, mamaya na yan.
Ha? Ha?
Bababayad na?
Oh, may bibiling ka pa?
No,
Ha?
שני חטיפים או חטיפים לא יודעת.
Tutulak. Payagan mo na ako magtutulak. Sige, kuha tayo. Yun lang pwedeng inumin, mahal. Hindi yung malaking tubig. <laughs> Yan, lagay ko sa ulo niya.
איזה צ'יטוס? רגיל? ואיפה הכלבים?
Yung, yung pwedeng mainom na tubig, mahal. Yung pwedeng mainom na tubig. Ayun o, doon. Yung malamig, yun o. Kahit tubig, juice.
Ito. Ito, iced tea. Gusto mo? May, kuan? Magkano gare? On. May laman sa loob. Isa lang.
Kulang to.
Kulang. <laughs> Kulang daw yun. Ito. Kuha kami na. Ito, sige, dalawa. Dalawa nitong ganito. Yan. Hmm. Ah. Ah, ito pa isa. Naku, ay, may tissue pa pala siya din. Oh. Ang gaganda ng bulaklak, oh. Ganda nito, oh. Tunay po to, hindi to plastic. Yan, oh. Hindi yan plastic, oh.
עייפים כבר, עייפים.
Hmm. Hanap na ulit bakuts. Hmm. Ha? Hmm. Ulay bakuts. Ito yung mga tinapay. Oh, sasarap ng mga tinapay. Hmm. Ito yung mga donut, oh. Hmm. Mahal ang donut. Oh. Gulay. Yan. Ito masarap na melon. Yan. Hmm. Tiras. Ito pinakamasarap. May lychees, oh.
זה עשרים ואחת תשעים, וזה רק לחברי מועדון. והדבש הגדול? זה ארבעים וחמש תשעים. אין על זה מבצע וזה זה המחירים הרגילים, אז רק זה במבצע
Tapos ito, oh. Uy, Ferrero. Yun. Lalabas na po kami. Labas ko na yung alaga ko. Dito naman ko kung magbibideo. Hmm. Ito, hoodies. Oh.
Bet Cafe. Nandun yung pinakamadaming ko, no? Puro alak. Nandun yung Mac- McDonald. Yung alaga ko. Ito yung Delta. Dito kami galing kanina sa Carrefour. Yun, may mga school supply. Hmm. Doon, oh. Doon kami galing kanina, oh. Kahit ito magandang scooter, oh. Yung Delta. Hintay ko lang yung ano. Diyan kami galing kanina. Ito bili ng mga damit, oh. Para din lang kon. Kaya lang mahal dito sa Delta tsaka dito sa Hoodies, eh. Wala na ng sale. Tagal ng aking kon. Hinihintay. Ganun. Doon sa nagbubukas. Ganda ng modelo. Ang tagal naman ng kon na yun. Tagal, tagal ng aking pinabili. Silipin ko nga. Ang tagal.
Yung mga belt, tsinelas. Yung dito yung kwan, oh. Ano. Nakamonitor yung... Uy. O yan, oh. Alam ko saan pupunta yung agalan na kinuha niya. Oh. Dito pala na kwan yung kanyang kwan, eh. Dami ng alak dun, oh. Hello, madam. <laughs>